Sa tuloy-tuloy na pag-ulang dulot ng habagat at LPA sa Cordillera at Cagayan Valley, nagpakawala ng tubig ang Magat Dam. Ito ay sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa dam.
May dalawang gate na tayo, 3 metro yung opening at yung ating discharge for the spillway, doon lang sa ating radial gate ay 538 CMS. So bali 3 meter na yung ating opening, sir, sa ating regulating gate. Bali dalawang gate, 3 metro na yung nakabukas. 2 meters sa isa, then 1 meter sa isa.
Magpapatuloy umano ang pagpapakawala ng tubig ng dam para maiwasan ang pag-apaw ng dam sa tuloy-tuloy pa ring pag-uulan. Tiniyak naman ng NIA na hindi ito makaapekto sa water level ng Cagayan River.
Manageable na siya since nga bumaba na rin yung ating inflow at yung ating outflow ay mas malaki kaysa sa ating inflow. That means pababa ng pababa and manageable talaga yung ating elevation dahil na rin dito sa ating mababang inflow for now, sir.
Posible naman umanong madagdagan pa ang gate na bubuksan sa dam, depende sa volume ng ulang ibabagsak pa ng LPA at habagat. Pinag-iingat naman ang mga nakatira malapit sa dam na maging alerto at makinig sa mga anunsyo ng pagpapakawalan nila ng tubig. Cesar Galasi, RNG News.